Hello mga kasyurikat ang sumakat-kat. Hello, hello, hello. Good morning mga kasyurikat. So, mao na ni mga kasyurikat no, nakabalhin na jud ko diri sa akong apartment mga kasyurikat. Sayo kay sa buntag, it's eight o'clock in the morning. Ay, Ginoo ko. Pero daghan pa jud ko buhatonon mga kasyurikat. Wa ko na human og unpack sa akong mga sinina. Nya gahapon mga kasyurikat, Saturday to. Kanang kuan. Nanghakot mi sa akong mga gamit nga kanang sofa. Nya gitabangan ko nila sa ni Disney Princess ang akong friend na nag-sponsor sa usa ka sofa nga nice kaayo. Og ang T V sponsored sad sa usa ka friend nako nga shortcut. Thank you kay ninyo, Jennifer, for the sofa and sa T V, Janice. Thank you so much. And si Disney Princess nga si Arang tabang paghakot namo gahapon nga naluyag pasan sa sofa nga nangalisngag jud taon namo mga ilong mga kasyurikat no. <laughs> Pero mala- malaban gyapon mga kasyurikat nga one one pa jud gahapon mga kasyurikat, Diyos ko. Pero laban gyapon mga kasyurikat uy kay para makahuman lang jud ko sa akong kuan pagbalhin diri sa akong apartment no. <laughs> So kanang nako karon mao pa jud pagmata nako mga kasyurikat, ipakita man sa akong akong kuan kanang update sa akong apartment niya. Kanang lucky kitag tingog ron no kay lagi bag mata lagi ba sao na lang. <laughs> Ito mga kasyurikat no niya. Ano, bangon ta mga kasyurikat niya. Ay, tanawa lang yung mga kasyurikat. Hugaw pa jud kay akong apartment. Pa jud ko na mag-unpack mga kasyurikat sa akong kuan. Sa akong apartment. So, ana, tanaw na to. Atong i- i-room tour ta mo sa akong apartment mga kasyurikat kay naay bagong update. Tara. So mao na yung mga kasyurikat akong bedroom awa hugaw pa jud kayo kay hugaw pa jud kayo mga kasyurikat oh. Wa pa nako giayos akong kuan bed kay mao pay pagmata nato no. Pero na napay usa ka T V diri na kinahanglan pa siyang itataod. Mao na siya. So mao na siya mga, mga kasyurikat akong bedroom. Uh, so adto ta sa atong kuan sa akong living room, sa akong sala mga kasyurikat. So mao na akong sala mga kasyurikat no. Uh, da. Nice kayo. Sigaan na tong suga mga kasyurikat ha para makita jud ninyo ba. Papasag ko na human diri mga kasyurikat. Oh. Ah, um, mao na akong sala mga kasyurikat. Oh, mao ni akong akong lamisa mga kasyurikat. Oh, sa pag mag-party-party. Oh, na pa jud messy pa jud kani siya diri mga kasyurikat. Oh. Oh, di ba nice na kay mga kasyurikat. Oh, kani siya nga sofa mga kasyurikat. Sponsored yan ni Jennifer. Mm, ang pinakabuotan akong amiga diri sa Sweden, nga pinaka-generous pod no. Mo share jud siya mga blessings. Mauwaw na kay ta kay murag abusar na kaayo ba daghan na kay siya natabang nako nya. Ambot ay mauwaw na jud ko pero saon ta man. Ihatag man jud daw niya nga sofa so gidawat lang pud nako. Mm, lisod man daw balibaran ang grasya. <laughs> Mao na na siya. Mao jud akong sofa, mga kasyurikat. Mao na akong sofa jud nga napalit. Nya, ang kani siyang T V, mm, mao sa ni sponsored sa ni, ni Janice, mga kasyurikat, ang syurikat sa Sweden. Oh, sponsor ni siya nga T V, mga kasyurikat. Kinahanglan pa nako siya kuan palitan og kanang cable para mo function sa uh, signal ba niya. Kani siyang kuan patunganan sa T V. Eh, sponsor gyapon ni Jennifer, mga kasyurikat. Sus, buotan jud kasi Jennifer. Ay, Ginoo ko. Uwaw kay ko, baga kay kog nawong, no. Kay gidawat jud ako tanan-tanan jud day. Sao na lang. So, kana siya kan Jennifer gyapon ang mga kasyurikat niya. Kana siyang carpet kan Jennifer lang gyapon na. Daghan jud kay siya nahatag. Mauwaw kay ko. No? So, saon ta man, kinahanglan sa tagtabang. So, dawat lang jud ta kay wala gyud tay trabaho karon, mga kasyurikat. Kinahanglan mangita pa tag trabaho. So, medyo okay-okay na atong kuan, ang atong atong lugar. Kinahanglan na na siya i-vacuum. Nya ari ta sa atong kuan kusina. Uh, so, ayan na mga kaldero na siya. Na na siya kuan, di ba? Kinahanglan na lang kog mopalit og kuan na lang jud kanang pagkaon, ah, di ba? Medyo kompleto na jud siya, mga kasyurikat, ang akong kuan. Mm. See? Nya, hugaw gyapon diri, katambak gyapon diri akong kuan no no. Nya, oh, kanang carpet gyapon kan Jennifer lang gyapon ang mga kasyurikat. Diyos ko Lord, daghan kaayo. Baga jud kay kog nawong, mga kasyurikat, as in. Pero ingon lagi sila, dawata daw kapag grasya ang gihatag, go. Dawat jud dayon sa way pagduha-duha, mga kasyurikat. Laban. That's life. So, mao ra ni akong update, mga kasyurikat, sa akong apartment. Nga nice na kaayo siya, as in. Nice jud kaayo akong apartment, mga kasyurikat. Ganahan kay ko, komportable na kay ko diri matulog man. Um, man akong balcony sa gawas. So, murag magkita guro mi ni Shurikat, ano ni Disney Princess Ara kay maglaglaag daw kuno mi, mangita daw kuno mi sa sikanhan. Masig na mga nindot ba didto. So, mao na to, mga kasyurikat, haggard na haggard pa kaayo kay mao pa pagmata nako, mga kasyurikat. So, mao na na siya akong akong apartment, mga kasyurikat. So, puro lang ko so, <laughs> so so saon gyud. Bitaw ay. Nya, I will start my day na, mga kasyurikat, no, para kuan para kuan kay productive tarong every day. Uh, I mean productive ta karong adlaw. So, thank you for supporting me sa akong mga H S Hs, mga kasyurikat, and amping mo tanan diha. Have a nice day. Have a nice weekend. Have a nice Sunday. Charis, unsa man jud, daghan kay gipang yaw-yaw, no. Mao na to, mga kasyurikat, amping mo and advance Merry Christmas. Love you all. Bye.